Sinelyuhan na ang mga baril ng mga pulis ng National Capital Region Police Office o NCRPO. Ginawa yan para maiwasan ang walang habas na pagpaputok ng mga pulis ng kanilang baril sa pagdiriwang ng Pasko at Bagong Taon. Nakatutok si Marisol Abdurahman.
Gamit ang masking tape, isa-isang sinelyuhan ang mga baril ng mga pulis ng NCRPO bilang paghahanda sa Pasko at Bagong Taon para matiyak na hindi magagamit ng mga pulis ang kanilang service firearms and indiscriminate firing.
Para mapatunayan po natin sa ating mga kababayan na itong mga baril namin, hindi po namin ginamit ng indiscriminate firing during New Year celebration.
Matapos takpan ng tape ang dulo ng baril, pinirmahan ito ng opisyal na nagselyo. Pagtitiyak ng NCRPO, hindi sagabal sa trabaho ng mga pulis ang selyadong baril dahil pwedeng-pwede naman daw itong iputok kung kinakailangan.
Kung butas na po ang seal at meron po silang justifiable naman ng pagka-break ng seal, then okay naman po yon.
For the safety sa kalahatan nga. Ayun. Hindi naman siya makaka-apekto.
Makaka-apekto yan sa inyong trabaho bilang pulis?
Hindi naman po, ma'am.
Bakit po, sir?
Eh, kung kinakailangan, pwede naman i-remove yung
Ayon sa PNP, may mga pulis na nasangkot sa iligal na pagpapaputok ng baril noong mga nakaraang taon. Kaya umaasa sila na sa pamamagitan ng pagsiselyo sa kanilang mga baril, maiiwasan ang kaso ng indiscriminate firing na kinasasangkutan ng mga pulis. Maging sa ibang lungsod tulad sa Marikina, nagselyo na ng mga baril ang pulisya. Sa tala ng DOH yung nakaraang pagsalubong sa bagong taon, 25 ang tinamaan ng stray bullets. Karamihan sa mga biktima, mga bata. Marisol Abdurahman, Nakatutok, 24 Oras.